Tara, samahan niyo kami puntahan yung matagal ko nang pinapangarap.
Kakaalis nga lang namin ng bahay at bigla kaming nagutom. Kain is life nga, ha ha ha. Malapit nga yung Starbucks sa amin kaya dito na lang kami muna nagpunta.
You know why I like this, baby? Because I gotta make a decision.
Inantay ko nga yung asawa ko lumabas ng sasakyan para sabay kaming pumasok sa loob. Pagkatapos nga namin kumain, mga mare, nagpatuloy na kami sa aming destinasyon. Habang nasa biyahe nga, nag-zoom ako ng camera ko. Kitang-kita nga yung mountain, mga mare. Pagkalipas nga ng ilang oras, napasok na namin itong bukid. Ang sabi nga ng asawa ko,
Damn, crazy.
Hilong-hilo na nga ako, kaya hindi ko kinayanan at nagpahinga muna ako. Hindi naman kasi ako sanay sa mga ganito.
What a crazy area.
Narating na nga namin yung tutulugan muna namin habang nandito kami ngayon sa bukid. Tuwang-tuwa nga yung asawa ko, makakapahinga na daw siya. Ito nga yung tutulugan namin ngayon, pati bukas. Ang uwi pala namin ay Linggo. Ituro ko muna kayo, mga mare.
Okay, watch a TV. So take a look.
Ito yung kanilang hagdanan papunta sa taas. Ito naman ay fireplace. At nandito naman yung kusina. Yung asawa ko nga na sobrang hilig sa kape, pagkapasok na pagkapasok, naghanap kaagad ng kape. Ayan nga at meron daw siyang nakita. Meron nga din pala silang bakuran sa likod. Ayan ang hinahanap nga namin yung ilaw kasi madilim.
This one's a heater.
Oh, baby, there's light here.
If you want to make a barbecue, make a barbecue, okay?
On the floor.
Huh?
There's light on the floor.
Oh, okay.
Let's go, beauty. We're gonna go upstairs. This is one here, has a fireplace, window, has a TV, cool, cool. Baby, watch your step here, okay? Watch your step. And it has a bathroom. Oh, and then the other bedroom reaches the bathroom too. Wow. Maybe this one's the big bathroom. Big. Both has access to the bathrooms. This is the big one, baby. This is the master bedroom. Okay.
Turn on the lights here.
Yeah.
Dahil nga dalawa yung kwarto, ito nga yung napili naming tutulugan. Nakakapagod ng biyahe, mga mare. Inabot ng ilang oras. Ang layo-layo pala dito, akala ko mabilis lang. Sabi nga ng asawa ko, mag-ready na daw kami para kumain muna kami at para makapagpahinga na rin. Bago nga yon, pakita ko muna sa inyo uli yung aming tutulugan. Ayan yung unang kwarto. Tapos, nandito naman ako sa pangalawa kung saan kami matutulog. Sobrang ginaw nga dito sa pinuntahan namin kaya binuksan muna namin yung heater. Ilibot ko muna kayo uli, mga mare.
Oh, flowers, huh?
Sa sobrang ang pagod, nagpahinga na lang kami at nakatulog. Kinabukasan nga, mga mare, ito na. Sobrang saya ko nga dito at sobrang excited kasi makikita at mahawakan ko na yung dating pinapangarap ko lang. Nasa pila nga pala kami, mga mare. Marami kayong nakikita mga bata dito kasi pwede siya sa mga bata. Ganito lang pala ang gagawin, mga mare. May hahawakan ka lang kariton. Tapos magpapadulas lang sa snow, ganyan lang pala, mga mare. Akala ko mahirap. Natunaw na pala yung mga snow sa ibang bahagi ng bukid. Hindi naman siya kalakihan, pero suling-sulit naman. Nakatayo nga pala ako dito, mare, habang pinapanood ko yung bata. Kasi magpapadulas rin pala sa snow, mga mare, ang tapang naman ng bata. Grabe, hindi natatakot. Itong yelo nga pala, mga mare, ito yung ginagamit pang halo-halo. Charing!
Oh, his papa's gonna go next time.
Yeah.
O sige mga mare, sulitin ko na yung pinangarap ko dati pa. Maraming salamat sa panonood.